Tagal naman.
Sige lang, kaya mo lang.
Sabaw nga po, tsaka kanin. Only rice po yung akin.
Only rice.
Service po sa inyo, sir.
Solve ka na ba sa unli rice? O baka mas masolve ka kung pati ang ulam mo unli? Aba, tignan mo itong dinayo namin ni Bonita sa Silang Cavite. Ngayong araw nga ay dumayo kami ni Bonita dito sa Selda 1 ng Pares Shabu sa Silang Cavite. Dahil nga nabalitaan ko na may bagong-bago daw silang nilapag na menu dagdag sa kanilang famous Pares Shabu o yung combination of Pares and Shabu Shabu. Madami na nga daw ang naglabasa na nag-o-offer ng overload pares na may unli rice. At para maiba naman sila ay nilapag na nila ang pangmalupitang takal nila dito. At yan ang Unli All Overload Pares. Oo, tama nga kayo ng narinig, Unli All kaya lahat mula kanin, sabaw, chicharong bulaklak, lechong kawali, tuwalya ng baka, mais at noodles ay unli na din. Oh, baka bitin ka dyan. At alam mo bang sa halagang 250 pesos ay mae-enjoy mo na ang lahat ng yan at may kasama na ring soft drinks. Naiba ang halo ng kanilang pares ngayon pero nandun pa rin ang touch ng shabu-shabu dahil sa flavor ng sabaw at sa noodles na halo nito. At syempre, di ko na pinatagal at tinikman na namin ito. So guys, ayan, titikman natin ngayon yung super takal ng Pares Shabu, no? So meron siyang tuwalya, chicharong bulaklak, lechong kawali, mais, at syempre, yung noodles niya. Haluin natin to guys. Grabe oh. Tingnan mo. Wow.
Tagal naman.
Sige lang, kaya mo lang.
Sabaw nga po, tsaka kanin. Only rice po yung akin.
Only rice.
Service po sa inyo, sir.
Grabe. Hindi nawawala yung lasa nung yung style ng shabu-shabu kahit ang halo niya ay iba na. Nandun yung noodles. Tapos kung putok-batok talaga yung hanap mo, ito panalo-panalo to. Nakadagdag ng flavor yung lechong kawali at saka yung
Itong kawali at saka yung chicharong bulaklak. Kain tayo.
O kung hindi ka naman ganun kalakasang kumain, eh pwedeng pwede na sa'yo ang kanilang Pares Overload na may unli rice for only 120 pesos na may kasama na ring free soft drinks. O, ano pang hinihintay mo? Huwag ka na magpahuli dahil madami na ang dumadayo dito. Kaya naman, tara! Dayo tayo! Located nga ang Selda 1 ng Pares Shabu sa JP Rizal Street, Barangay 1, Silang, Cavite. At ang kanilang Selda 2 ay located sa Advincula Avenue, Barangay San Sebastian, Kawit, Cavite. At ang oras ng dalaw sa kanilang selda ay mula 3 p.m. hanggang 12 midnight. Oh, medyo malayo-layo itong dinayo namin. Kaya dito ko muna tatapusin ang vlog for today at muli, kita-kits sa susunod naming dadayuhin kung saan may masarap, mura at kakaibang kainan. Please follow us on Facebook, TikTok, YouTube, and Instagram. Thank you for watching and don't forget to eat, ride, and grind! Let's go!